Dito naman tayo sa okra, mga ka-farmers. Ayan, update, update sa okra. Ayan, may mga bunga na rin. Marami na rin ang namumulaklak. Marami nang may bunga. Ayan. Hanggang doon. Pero dito, marami na siyang bunga. Hindi talaga nagkasabay-sabay. Ayan. Alright. Oh, dito naman tayo mga ka-farmers sa papaya. Papayahan ni Nanay. Ayan. Bagong linis. Litaw na litaw na mga papaya. Update, update mga ka-farmers. Ayan oh. Lumitaw na ang mga ganda ng papaya. Hindi nga lang sila sabay-sabay lumalaki pero buhay na lahat. At mamumunga lahat yan. Ayan. Ito, laki na itong isa na to. Yung mga nasa dulo, yung pa isa, lalaki na. O, hintayin lang natin mamunga to mga ka-farmers. Ayan. Iba talaga pag nadadamuhan, lumilitaw ang mga pananim. Alright.